Hello guys, uh, shoutout sa inyo lahat ng mga taga Montalban. So, dito ho kami ngayon sa may Montalban area para ho mag ano po, ikutan yung mga customer para sabihin na magpasipsip sila ng Poso Negro kasi libre po ito at wala ho kayong babayaran. So ngayon, lahat ng hindi pa nasipsip pa ng Poso Negro ay magpasipsip na kayo at magpalista ho kayo dahil pag nawala po ito ay magbabayad ho kayo ng mahal po at uh, ngayon lang po ito nangyari. Kaya sana po magpasipsip na kayo at magpalista po kayo sa libreng pasipsip ng Manila Water po. So andito yung mga kasamahan ko na nag-iikot po sila. Tapos po, uh, magpalista ho kayo. Pag pinuntahan po kayo ng mga kasama ko, ay magpalista po kayo. Tapos simple lang ang gagawin nyo.
Hello guys, yung nakikita niyo pong papel na hawak-hawak ng kasamahan ko, ayan po yung tinatawag na form. Yan po yung lilistahan nyo para makalibre po kayo ng Poso Negro libreng pasipsip. Kaya po, ang gagawin po dyan ay ililista nyo buong pangalan nyo, tapos pipirmahan nyo po, and then po ibibigay nyo ang contact number. Pagkatapos po niyan ay nakalista na ho kayo sa opisina po para makaabil po kayo ng libreng pasipsip po. So wag na ho kayo magpatumpik-tumpik pa, magpalista na ho kayo kasi sayang po yan, bihira lang po yan mag-project ang Manila Water na libreng pasipsip. Kasi pag nawala po yan ay maghihintay na naman kayo ng five years po. Kaya habang nandyan na po yung mga kasamahan namin ay magpalista na kayo at wag na ho kayo magpa tumpik-tumpik pa at makikita nyo sila dyan na pakalat-kalat po dyan sa Montalban Rizal. <laughs> Kaya magpa-sipsip na ho.
Hello guys, shoutout sa inyo mga taga Montalban. So ngayon po, andito ho kami ngayon nag-iikot ng kasama ko para sa libreng pasipsip ng Poso Negro. Ngayon po, lahat po ng mga taga Montalban po na inikutan po ng mga service provider ng Manila Water ay mag-avail na ho kayo kasi sayang po ito, bihira lang po ito mangyari sa project ng Manila Water po. Simple lang po ang gagawin nyo. Uh, mag-ano ho kayo, magpalista, tapos ibigay nyo yung contact number and then pirmahan nyo po yung form na ibibigay sa inyo ng Manila Water ng service provider. Tapos yun, nakalista na ho kayo at meron na ho kayong ano, uh, lista po sa opisina. Then pagka nagawa na ho yung after one month to ano po, may biglang pupunta ho dyan na truck ng Manila Water. Tapos po, ipapakita nyo lang po yung resibo nyo and then sisipsipan na kayo ng truck ng Manila Water para sa Poso Negro nyo po. Sayang po yan kasi pag nawala po itong project, sigurado po ay magbabayad ho kayo ng mahal, mahal po. Kaya po, ano po ang ginagawa nyo? Tara na po mga taga Montalban, magpalista na ho kayo, mag-avail na po kayo kasi bihira lang po ito mangyari sa Manila Water na nagpa-project sila ng ganito. Kaya pag nawala po ito, magbabayad po kayo ng mahal. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.